Guys, welcome back dito sa ating channel. So ayan, isa na namang sumisikat ngayon sa, sa larangan ng social media. Walang iba kung hindi si Diwata Pares Overload. Ayan, mapasyalan natin yan pag-uwi natin. Kung saan ba yan bandang Diwata Pares Overload na yan. At ito nga, makikita nga natin dito sa ating video. Yan pala si Diwata. Sabi niya sa una niyang vlogs na dati siya nakatira sa tulay, sa ilalim ng tulay. At alam niyo ba, sumali na rin pala yan sa, sa, sa isang T V shows. So hindi ko lang matanda kung sa Wowowin ba yun or sa Uh, sa It's Showtime. Hindi ko alam kung doon yun. Basta napanood ko lang yung ano niya doon, yung, yung pagpakilala niya doon. Siya si Diwata, umahon sa ibabaw ng lupa. Basta yun lang yung napapanood ko sa kanya. And syempre, followers na rin tayo ni Miss Diwata. Ayan. At makikita nga natin na dinudumog talaga yung kanyang Pares Overload. At lahat ng mga sikat na vloggers ay pumupunta na nga doon. Ayan, kagaya ni Alex Gonzaga, um, ni ni Ivana Alawi. Ayan, marami na rin mga small content creator na pumapasyal sa kanyang uh, sa kanyang uh, Pares Overload. Ayan. So, at meron nga guys, marami nga bumabatikos ngayon kay Diwata dahil iba na talaga, sumisikat talaga si Diwata, di ba? So makikita naman talaga natin sa kanyang Pares Overload na sobrang dami talagang tao. At meron din isang, ah, hindi ko alam kung vlogger din siya na sinasabi niya sa kanyang video na ang mga luto ni sa Pares Overload ni Diwata ay walang lasa at may dugo pa nga ang manok. My goodness. Ayan, sa one hundred pesos guys, mabubusog na kayo. Hindi nyo kailangan i-down ng tao, hindi nyo kailangan hilahin yung taong sumisikat na. Lalo pa siyang sisikat. Ayan, hello sa'yo Miss Diwata. Ayan. At napanood ko nga ngayon umaga man na mayroong isang ginang, may isang um, good Samaritana na tumulong kay uh, Diwata na binigyan talaga siya ng cash. Sana all. Sana all talaga, mapapasana all kami na merong isang good Samaritana, bibigyan ka ng, uh, ng tulong, di ba? Pandagdag sa negosyo, di ba? Nakaka-good vibes and good uh, good luck sa'yo, Diwata Pares Overload. More blessings to come. Ayan, panoodin na nga natin tong video na to. Talagang excited din ako. Alam nyo guys, nagtatanong-tanong din ako saan ba yung Pares Overload na yan ni Diwata. Kasi pag uwi ko, pasyalan namin yan ng asawa ko, di ba? <laughs> So, yun lang guys, panoodin natin tong video ng isang ginang na nagbigay nga ng uh, cash kay Diwata Overload, uh, Diwata Pares Overload. Binigay siya ng cash. O, di ba sana all. So, good luck sa'yo, Diwata Pares Overload. So, panoodin natin yung video.
Maraming salamat po. Binigyan ako ni Madam ng pera. Thank you, Madam. Thank you so much.
Um, pandagdag mo yan sa iyong puhunan.
Oo. Sa dami-dami.
At least inaapi ka, oh, kaya maraming tumutulong sa'yo.
Ayan na guys, ah, binigyan ako ni Madam. Galing pa siya ng Jinsan. Pinatawag niya ako para bigyan ng pera. Ayan, maraming salamat, Madam, sa effort. Ang bait-bait ni Madam. God bless po, Madam. Dadagdag ko to sa puhunan ko.
Madam Sara. At least inaapi ka ngayon, maraming tumutulong sa iyo.
Maraming salamat, Madam. Sa dami ng basher ko, ikaw talaga sigurado ko kampi ko. Kasi tinulungan mo ako para bigyan pa ng pera. Salamat talaga and God bless po, Madam, ulit.
Pampuhunan mo yan, pandagdag sa iyo.
Thank you, Madam. Nahiya ko. Na-appreciate ko po.
Okay, sige.
So, yun lang guys. Ayan, nakita naman natin kung gaano kasaya si Diwata Pares Overload. So, ayan, follow nyo siya. Follow lang guys, makikita natin kung gaano kasaya si uh, Diwata Pares Overload. Ayan, sa kabila ng maraming bashers sa kanya, may mga good Samaritana pa rin talaga na gustong tumulong sa kanya. So, yun lang guys.